Dumalaw lang kami. Dumalaw, naka-makeup. Oh, diba? Tapos sabi ko, kumusta ka na, Day?
Hi, Neil. Pimples, kay Yasi. Sa kabila. Ano? Kaway ka naman dyan, Yasi. Sa kabila. Post ka naman. Sa kabila. Sa kabila. <laughs> Salita ka, Neil. Hindi ko masasalita. Ibubulog.
Ay, ayaw ko nga din magsalita, Day, ah. Ang kulit-kulit mo.
Sa panin. Yung kay ano, Neil. Yung kay... Kanino ba maganda? Kay Annabelle Rama, Neil.
Ay, nako, Dong, ah. Dong, ikaw talaga, Dong, manloloko ka, Dong. Ah, ikaw, Dong, huwag mong lolokohin si Richard, Dong. Ay, sa oras na nil- niloko mo yan, Dong, si Richard, Dong, patay ka sa akin, Dong, ha? Aday, ah. Alam mo. Hmm?
Kapag Bisaya, Neil.
Hmm? Ha?
Bisaya.
Hindi ako Bisaya. Bisaya.
Oh, yung kay Damien na lang. Kay Mama Sara.
Saha. Ay, Saha. Musta na Sahang yan?
Ay, kay Mama Sara, kay Mama Sara.
Ada.
<laughs> Yung kay Mama Sara, yung ginagawa ni Mama Sara kay Damien.
<laughs> Uy, ka na kay Damien muna.
Oh, sige.
Ay, Saha. Musta na, baby Saha yan? <laughs> Yeah. Ano, ano ano ba yung ayos mo na? <laughs>
Kapag natalo sa sugal, Neil, sa Tekwa, pag natalo.
Sino?
Mama Sara.
Walang ganong eksena yun.
Ay, di ba nagaganon ka sa ano? Damien!
<laughs>
Ang sakit.
Panoorin mo nga, panoorin.
Ang sakit sa ano?
Panoorin.
Saglit, ang sakit sa puwit.
Panoorin mo nga.
Paano ba to?
Stop yung score.
Ito?
Score.